Kami. Ay, nako. Sad na naman ako, guys. Alam mo yun, yung napagmahal na sa'yo yung isang hayop. Tapos iiwan mo na naman. The last day na magkasama kami ni Miming, sad ako. Dahil iiwan ko na naman siya. Di ba ta? Sana, yun ang guys. Oh. Pagkain ako kay Miming. Dalawa yan. Sad lang ako, guys, kasi last day na naman ngayon. Last day namin ni Miming. No choice, di ba? Mahirap yung may amo ka na lagi na lang kami lipat-lipat ng bahay. 1 month ko din si Miming na ano. 1 month ko din si Miming na yan, alagaan, napagmahal na siya sa akin. Iwan ko na lang sa kapitbahay yung ano, yung pagkain ni Miming para guys, tumaba-taba na si Miming sana. Tumaba-taba na sana siya. Ming, magpakabait ka lang dito ha. Alam mo yun, sad ako kaso wala tayong magawa. Yan. Yung hayop na walang kamuwang-muwang sa mundo. Di ba ta? Tandaan mo, mahal kita. Guys, oh. Nililipat na naman kasi kami ng ibang ano, kaso medyo malayo dito. Okay lang sana kung malapit lang dito, pwede ko siyang puntahan. Kaso lang, malayo-layo kami, guys. Malayo na. Kaya ito, iwan ko na lang sa kapitbahay yung ano, food ni Miming. Pakabait na, Ming, ha. Ming, tandaan mo lagi, mahal kita, Ming. Ingat ka. Yan. Pagkain niya, binilan ko pa naman ng pagkain. Yan. Ay, nako. Love you, Ming. Love you. Yan. Sana may magpapakain pa sa kanya. Ay, nako.